Good morning, good morning everyone. Uh, ang ating mga kaibigan sa media at saka lahat ng mga napuno yung ating stasyon ng mga estudyante dahil uh, ngayong araw na ito, uh, linaunch na natin, linaunch na natin, ilabas na natin yung ating bagong sistema para magkaroon ng Beep card. Yung Beep card para mabigyan ng pagkakataon ng mga estudyante na sumakay ng tren uh, suma- ba- na kalahati lang ang fifty percent ang discount. Kalahati lang sa pamasahe ang binabayaran. What was the calculation kung uh, uh, for the twenty-five, twenty-five pesos?
Cubao to Recto po yun.
Oh, Cubao to Recto is twenty-five pesos na normal. Para sa estudyante, twelve fifty na lang. Kaya tam-, napakalaking tulong yan. Dahil alam naman natin, students are on a very, very tight budget. That's why we are very happy to be able to launch this new, uh, uh, this new system uh, to give, uh, to give the Beep card to our students. Uh, unang-una, ang processing talagang pinabilis na natin na mabuti. Maka-acquire ka na ng dati, ang Beep card, bago mo makuha yung Beep card, seven to ten days ang processing. Ngayon, three minutes na lang. Dahil uh, pagpunta nila riyan, basta't uh, may, may pakita, may pakita nila na talagang student sila, na they are uh, attending school, dadalhin ngayon doon, mag-imprenta sila ng Beep card, loadan lang nila, at saka yung pag-load, hindi dito. Kahit anong klaseng pagbayad, pwede GCash, pwede PayPal, pwede lahat. So hindi na sila kailangan bumalik dito para mag-load. Tapos after the three minutes yun, magagamit na nila yan every time na papasok sila sa dito sa, uh, sa stasyon. Pagpasok nila dyan sa, uh, sa mga platform, eh, yan na lang ang gagamitin nila para mas mabilis pa. Kaya sinasabi ko, tinutukso ko nga yung mga estudyante rito, wala na kayong excuse maging late. Kailangan talaga, pa, kasi sasabihin ko, hindi, kasi sir, kasi ang daming haba ng pila dun sa, ano, sa L R T. Ay, wala na, wala na yung excuse na yun. Kailangan na excuse slip galing sa mga magulang ninyo. But anyway, we are very happy to be able to do this dahil, uh, together with the discounts, well, actually it's free for the P W Ds and for, for the senior citizens. Isinunod na natin ito for the students. And, uh, uh, but most, even more importantly, ay ang nagawa natin, pinabilis natin. We made much, ma-, very much more convenient na ngayon para sa ating mga estudyante na makapag-avail dito sa programang ito na fifty percent discount para sa mga student. So congratulations sa ating, uh, sa ating D O T R, congratulations sa mga manager ng L R T. And, uh, this is, uh, Our, our at patuloy na pag-modernize natin sa ating sistema ng transportasyon para naman ang ating mga, hindi lamang estudyante, mga manggagawa, lahat ng uh, sumasakay ng tren, lahat ng sumasakay ng public, uh, public transport ay maging mas magaan naman dahil napakahirap kung minsan ang dinadaanan bago makasakay, bago makarating doon sa kanyang pupuntahan. So, we are uh, uh, launching this today and we will watch and see kung ano pa ang kailangan gawin. Titignan natin, siyempre, uh, baka meron tayong kailangan i-fine-tune dyan, uh, pero patuloy natin pinag-aaralan. Pero ngayon, sa ngayon, ngayon pa lang, dito sa sistemang ibinigay na natin, napakalaking bagay na fifty percent discount para sa students, napakabilis ang pagproseso para pag makatanggap ng Beep card, napakadali ang mag-load dun sa Beep card. Kaya uh, ito na po, at uh, congratulations nga sa ating mga nagbuo nitong sistemang ito. And we look forward to the advantages that it will bring to our students, our, our young people, our most important asset. And uh, thank you very much. Good morning.